What's up guys? Magandang umaga sa lahat. Dito tayo ngayon sa isang park. Mm, Malapit lang dito sa lugar namin. Pumasyal po tayo dito para ialiw natin yung ating sarili. Kasi palaging trabaho lang, eh, minsan na uh, nabobored ka rin, ano? So ito, kung nakikita nyo, sa likuran natin yung background natin ay maaliwalas. At uh, ang oras ngayon is alas diyes, diyes ng umaga. Napakaganda ang uh, simoy ng hangin. Kahapon kasi umuulan. Pakunti-kunti lang naman ang ulan. Ito po yung ano yung uh, klima ng uh, bansang ito pag once na papasok sa taglamig, nag-change din yung uh, environment. Ah. So maulan, then tapos sometimes mayroong kasamang kidlat. So yan. Malawak ito na park. I think bago lang naman din ito siya nagawa. Kaya lang sa ngayon yung playground nila medyo namamatay yung ibang uh, punong kahoy at saka yung mga damo nila sa grounds is namamatay din. So makarecover ito siya pag once na taglamig na. So ipakita ko sa inyo guys. Yan. So ang paikot nito is uh, mga ano na, mga building. So malawak ito siya na ano na park dito malapit sa place namin. Ayan, 'di ba? Ganda lang tingnan. So stay tuned guys. Have a great day. Then uh, mag-ikot-ikot po tayo dito sa lugar na ito. Masarap ang hangin, no? Love it.